Guys, uh, testing pala tayo guys ng ano, ng relay. Ito pala yung brand nito guys, Omron. Ang model M Y four N J. Ito yung model niya guys. M Y four N J ang model nito. Tapos ito guys yung base niya. May mga ibang-ibang ibang klase na relay din. Ganito siya guys. Ganitong ano, relay. Omron din to guys. Yung brand nito Omron. Pero ang testingin natin to guys yung relay. Itong ano, M Y four N J. Bali ito yung base niya guys. Ito yung thirteen, fourteen, iyan yung coil niya guys. Pag sinuplaya mo, saka siya gagana. Yan, thirteen, fourteen. Tapos ito yung mga terminal niya guys. Yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Tapos yung thirteen, fourteen, yun yung coil. Pala guys yung mga yung nine, ten, eleven, twelve. Yan yung ano guys. Kumbaga common. Yan. Pag, pag walang supply yung ano, pag walang supply itong relay na to, ang naka normally close one nine, tapos two ten normally close yan, three eleven normally close, tapos four twelve normally close pag wala siyang ano, pag na, walang supply. Pag sinupply mo to guys ng ano, na ang supply pala nito guys two thirty, two twenty volts itong relay na to. Pag sinupply mo siya ng two twenty o two thirty volts, itong thirteen fourteen, yung one nine magno normally open yan. Ang mag magko-close niyan guys yung five nine. Yan ang magko-close. Ganito rin guys sa ano, pag may supply itong coil na to, ang two nine mag-o-open, ang magko-close six ten. Ganito rin sa three eleven. Pag may supply yung coil na to, yung three eleven mag-o-open, ang seven eleven magko-close. Yan. Ganun din yung four twelve mag-o-open, magko-close niyan. Pag sinuplayan naman guys, yung three thirteen sa four, mag mag-o-open yung four twelve, ang magko-close naman yung eight twelve.
Yan ang trabaho na to guys, yung itong relay na to, yung M Y four N J. Bali guys, uh, pakita natin guys, lalagyan natin itong ano, supply, itong thirteen fourteen. Testingin natin guys itong relay na to. Okay guys, uh, lagyan natin ng ano to, supply natin to guys, yung relay na to, yung thirteen fourteen. Yan, thirteen saka fourteen. Bali ang thirteen fourteen ito guys. thirteen fourteen. Tapos ito yung, ito guys yung one, two, three, five, six, seven, eight. Tapos nine, ten, eleven, twelve. Ito po, ito guys yung four. Wala yung four. Ito yung four. Tapos ito naman yung thirteen, fourteen. Yung mga number guys ng mga terminal, ayan. Terminal niya, yun ang number niya. Ito yung guys. Yan yung one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Yan. Ito yung guys. Mga terminal na yan. Bali, susupply natin ito guys. Ito yung base niya guys. Yan. Natin ito ng wire. Yan. Yan guys, uh, lagyan natin ng wire yung thirteen fourteen. Ito siya guys, thirteen sa fourteen. Yan ang coil niya guys, yung supply. Bali, test, testerin natin guys yung mga contact. Nung hindi pa siya, wala pa siyang power. Ito. Tapos, tapos testerin din natin siya na may supply na yung thirteen fourteen. Para nyo, alam nyo guys yung kung ano nagno-normally close, normally open. Ito yung mga ganyan guys, normally close yan. Yan, normally close. Tapos itong eight twelve, yan ang normally open. Yan, parehas to. Yan, mga normally open, normally open, normally close. Yan. Normally open, normally close. Yan. Guys, uh, lagyan na natin ng ano guys, itong wire. Yan.
On natin guys ha. Tingnan nyo guys yung relay. Yan. Yung supply, may, on, may power na yung thirteen, yung thirteen, fourteen may power na yan. Yan. Off natin. On natin guys. Yan. Yan. Naka-off yan. Ay, naka-on yan guys. Yan. Yung, yung one, yung one nine na yan, nag-o-open na yan. Ang five nine magko-close pag may power na to. Yan, walang power yan guys ha. Pakita ko lang guys yung mga yung normally close. Ito guys yung yung nine one. Yan. Normally close yan, walang pa, walang, wala pang supply itong thirteen fourteen. Yan, nine one, ten two. Yan, ten two. Yan, ten two. Normal, wala pa yan. Tapos eleven thirteen. Yan, eleven thirteen. Tapos yung twelve four. ten, ten twelve saka four. Yan guys, wala pa siyang supply. Yung thirteen fourteen, yan lahat yung mga naka normally close yan. Lalagyan natin ngayon siya guys ng supply. Susuplayan natin. Saksak natin guys. Yan. On natin guys. Yan. May power na siya guys ha. Yan. Tingnan nyo guys yung one nine. Naka normally close siya. Ngayon. Yan. Open na siya guys. Open na. Open na to kasi may supply na yung thirteen fourteen. Itong five nine, yan ang nag-normally close. Tingnan mo guys yung five nine. Yan. May power siya. Ayan ang nag-normally close yung five nine. Ito naman yung two, two ten. Yan, wala siyang power. Ang nag-close naman dyan yung six ten. Guys, six ten. Yan, six ten. Ito naman tayo guys sa eleven three. Yan, wala na siya guys, eleven three. Ang nag-close dyan yung eleven seven.
Yan. eleven seven. Dito naman tayo guys sa twelve four. twelve, ito yung four. Kaya guys, open, diba guys? Ang nag-close naman guys yung twelve eight. Yan, twelve eight. Ito yung eight guys. Yan. Ayan ang nag, nag-normally close. Yan. Yan guys. Bali guys, pag may supply to guys, ang nag, ang normally close, magna-normally open, tapos yung normally open, magna-normally close. Yan, ito yung guys yung mga terminal niya guys. Yan guys. Pag wala siyang supply, ang one saka nine normally close. Pero pag yung thirteen fourteen na supply yan ng yung coil, yung one nine mag-open, tapos yung five nine magno-normally close. Yan. Uh, yan ang guys yung trabaho guys na ano ng relay na to. Yung ang model niya yung M Y four N J. Yan, Omron relay guys.